Kalungi, magluluto po tayo ng sinanglao. Ayan po. Sa Ilocano, pinapaitan po. Ayan po yung ingredients natin. Wala pa tayong papait, kaya yung lemon na lang nilagay ko. Ayan mga kalungi. Tara, slicein na natin mga kalungi. Para umpisa na natin maggisa. Ayan mga kalungi, na-slice na natin. Pwede na tayong maggisa. Ayan na, maggigisa na po tayo. Ayan, tabayan na natin mga kalungi ha. Maggigisa na po tayo. Maggigisa na po tayo mga kalungi. Ilagay na natin yung pinakamalupit na bawang. Kasi mainit na yan eh. Ayan. Wala yung DIY ko nandun sa loob. Kaya hawak-hawak lang muna. Ayan. Tiis-tiis lang tayo sa tawag nila, pagkal-pagkal, sabi ni Madam Jo. <laughs> Ayan, parang brown na yan mga kalungi. Okay na yan. Ayan, magbabrown na siya. So ilagay ko na yung dalawa. Ayan. Para sabay-sabay na silang lahat maluto. Ayan na rin natin para mag-brown. Katulad ng bawang. Ayan. O, diba? Ano naman, last na ano ko na. Dati-dati, pag nagluluto ako, okay na. Konti lang, magbabrown na rin to. Ano, matagal kasi magluto sa ganito, oh. Yung di kuryente. Mas madali yung ano, yung gasol. Silin. Ayan. Dito matagal. Ayan, so, yun ang mag-brown na yung ano niya. Pwede ko nang ilagay yung karne. Hindi pala ako nakabili ng sili mga kalungi. Hihingi na lang ako doon sa kasama ko. Ano, ilagay ko na lahat.
Ayan. Sabay halu-haluin natin konti. Tapos balikan natin after. Pero lalagyan ko na ito ng ano mga kalungi, ingredients na. Lagyan ko ng Pure Magic sa asin. Ayan. Lagyan natin ng Pure Magic. Ayan, baka naman Pure Magic. Ayan. Ayan, pag nagisa natin ito mga kalungi, ay lalagyan natin ng konting sabaw. Tapos konting asin. Asin. Ayan, naparami na yata. Diyos mio, naman. Pagkatapos natin magisa ito, hindi man lang nilagyan ng ano, yung laman. Puro lamang loob lang. Dapat may laman din siya. Ayan. Lagay na natin yung kamatis mga kalungi para sabay-sabay na. Ayan o. Ayan. Pagkatapos natin ilagay yung kamatis, ano lang muna natin siya. Pakuluan natin konti. Takpan natin siya. Tapos balikan natin mamaya mga kalungi. Mga 5 minutes. Ayan. Balikan natin mamaya mga kalungi ha. Kukunin ko yung takip. Para naman masarap. Hihingi ako ng sili dun sa kasama ko. Wala akong sili eh. Kalimutan ko. Ayan. A few moments later mga kalungi, balikan siya mga kalungi. Pwede siyang sabawan. Lagyan na natin ng sabaw para maganda yung pagkalambot niya. Lagyan natin ng maraming sabaw. Ayan, nagpakulo na ako sa ano mga kalungi. Para naman mainit na masyado.
Ayan siya, ang dami. Oh, marami yata yung lagay ko. Tapos, lalagyan ko na rin ng ano mga kalungi, pang lemon. Ito na yung pangpait niya. Lemon na lang yung nilagay ko. Mas masarap kasi pag lemon eh. Ayan. Palambutin na lang natin mga kalungi. Ayan o. Ayan. Ayan, palambutin na lang natin konti. Tapos mamaya, ano natin, takpan na natin mga kalungi para lumambot siya.
तुम दिल्ली गए स्कूल से पढ़ने, वहाँ किसी से कहीं किया किसी सिफारिश
Ayan. Balikan natin after few minutes.
Delhi campus में एडमिशन।
Okay. Mga kalungi, naluto na. Ayan o, nagmanti-mantika na siya. Oh. Ayan. Sarap to mga kalungi. Ayan. Picturean ko na lang mga kalungi para upload natin. Ayan. Finished product na po ito mga kalungi. Mga kalungi. Hindi na ako makita. Ayan o. Ay, pag ganyan pala. Ayan. Ay, hindi rin ako makita. So, yan na mga kalungi. Tapos, kakain na tayo. Nakapagsaing na rin ako kanina. <laughs> Ayan o, yun manatira pa. Ayan. Titirahin na natin yan. O, di ba? Ayan. Tara na mga kalungi, kain na tayo. Sandukin na natin to.